Sinin, patrito ko, 3-5.
Nandun po sa loob si Lola.
Maingay yung plato ko.
Awa, nanalo siya to. Guys, hello, good evening. Dagdagan ko na lang yung aking video, no? Kasi gumball yon sa Poppo. Tapos ito, dito ako sa bintana. Dito ako lagi nag, ano, buksan natin, ha? Ayan, dagdagan natin yung video kasi ano lang siya, short lang yun eh, 5 minutes. So, kahit man lang 10 minutes, so, di ba? Medyo malabo itong isa kong cellphone, hayaan mo na. Good evening, guys. Good evening sa lahat. 7:40 na. Ayan, mag 8 PM na. Ito yung view sa labas, lagi nagbi-video ako. Ito sa kaharap namin na building. White, sa amin naman is brown. Yan, ganyan din kahaba, oh. Hanggang doon yan siya, oh. Di ba lagi niyo na nakikita to, ganyan. Sa taas kasi kami. Ayan, video-video tayo. Maganda ang view pag gabi, ayan, oh. Doon sa malayo yun. Ayan. Ayan, ganyan lang. Nasa taas kasi tayo, nasa 12 floor. Ayan, yung palengke sa baba. Pag bumaba ako, doon ako nagpapalengke. Hanggang doon yan. Sa taas. Diretso yan doon. Palengke. Saka yan dyan. May ano dyan, grocery. Ayan. Yung Carrefour store pala. Ayan, pwede ka dyan, mart. Parang supermart, supermart nga yan. Ayan, stoplight. Nasa ano kami sa gitna. Ayan, oh. Sa, ano tawag yan? Basta, nasa center, Center Islands. <laughs> Center section. Ayan. O, diba? Ilang minutes na? Oh, naka 1 minute na. Ang tagal din mag-video, no?
Maglaro sana ako kaso lang wala na akong mailaro. So mag-video na lang tayo para mas mabilis. Ayan. Good night, good evening, good night, good evening. Ayun, ang ganda doon, oh. Maraming building doon. Sa unahan, puro ilaw na lang makikita mo. Dito kasi ako sa may ano, sala, sa kwarto. Ayan, maganda yan doon, doon, may hospital doon. Halos araw-araw ko na yata na-videohan to dito banda. Ah, diba? Abutin ko siya ng ano. Ilang minutes na? 2 minutes na. Oh, diba? 2 minutes na, diba? So, yan ang view. Mixed vlog to ha. Mixed video na to. May view sa taas. May view sa labas. Minsan nagla-live ako ganyan. Ipaano pa man dito sa may bintana pag nag-live ako kasi maraming sasakyan na dumadaan. Ano. Center, cross section kasi ano. Doon, pwede ka, pag nag-stop yan, nag-green light, doon ka sa kaliwa, sa kanan, ikot, ikot ka lang. Cross six, cross, ano ba tawag ito? Cross island. So, yun lang guys. Malapit na. Kahit man lang naka 10 minutes tayo. 3 minutes na, mabilis, di ba? O, di ba? Ganun lang. Balik-balik ang video. Video, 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 video. Ayun, mga sasakyan. Tingin-tingin tayo mga sasakyan. Ang dami pa rin. Pero pag hating gabi, wala na masyadong tao. Uwi na kasi ngayon galing work. Di ba ganda tingnan mga sasakyan? Baka mahulog cellphone ko. <laughs> Hehe. Good me, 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 Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas. Ang ganda talaga doon, no? Di lang masyadong maano kasi hindi naman tayo iPhone, eh. Yan, no? Maganda yan na building yan. Ang daming ilaw. Kaso blurred kasi dito. Ayan. So, yan lang, guys. Tama na to, mga lalabs. Ayan, tama na. Naka 4 minutes na pala, ang bilis, oh, di ba? So, yun lang, para meron tayong pang ano ba, update, update. Hindi ako nakapamalengke kasi hindi na ako nag-video-video kasi pabalik-balik naman sa palengke, di ba? Tapos minsan lang naman nag-o-off, once a month lang kami nakapasyal dun sa malalayo. So, yan lang. Good evening sa lahat. Bye-bye for now. Bakit naka-ano na to, naka-zoom na? <laughs> Naka-zoom, zoom. O, ayan na. Naka 5 minutes na, di ba? Ang bilis. Bye.